Yo, what's up mga pale? For today's video, gagawa tayo ng reaction video natin dito sa Pangarap Ko Ang Ibigin Ka Part 9. Ayan. So para naman makita nung mga followers natin or subscribers natin dito sa YouTube na kung ano nga ba ang reaction natin dito sa Part 9. Ayan, gagawa tayo ng reaction video. So wag na natin patagalin, i-play na natin to mga pale.
Gagawa tayo ng bago at masasayang memories na kasama ako.
Salamat, JHEX, ha. Lagi mo akong pinapasaya.
Maiba tayo, Juliet. May tatanong lang ako sa'yo.
Oh, ano naman yun, JHEX?
Gusto ko lang sanang malaman kung kailan mo ako sasagutin. At kung may pag-asa bang maging tayo.
Ah, JHEX, pwede bang pumunta ka na lang sa bahay bukas? At doon ko na lang sasabihin sa'yo yung sagot.
Pinahirapan pa eh, no? Pinapunta pa sa bahay.
Sige, Juliet. Bukas pupunta ako.
<laughs>
Tara, sa ibang lugar naman tayo.
Sige.
Pero talaga, Juliet, ha? Dapat eh, dun pa lang sinabi mo na eh.
Juliet, pwede ko na bang malaman yung sagot mo?
Ah, pinahirapan pa ako eh.
Oo, JHEX. Oo yung sagot ko. Pumapayag na ako maging girlfriend mo.
Talaga, Juliet? Totoo ba yan?
Oo, JHEX. Totoo. Sinasagot na kita.
Huwag kang mag-alala, Juliet.
Ah.
Hindi ko sasayangin yung pagkakataon na binigay mo sa akin para mahalin ka. Mahal na mahal kita, Juliet!
O, di ba? Kasasagot lang, buntis na.
Juliet, malapit nang lumabas yung anak natin.
Kaya nga eh. Kaya lang, kulang pa yung pera natin pampaanak ko.
Sorry guys, ha, square yung tiyan eh.
Huwag kang mag-alala. Gagawan ko ng paraan.
<laughs>
Pasensya ka na.
Okay lang. Alam ko naman gagawa ka ng paraan eh. Tara na.
Tara.
Tol, tara.
Pinag-uusapan din namin sa shoot yun eh.
Juliet?
Hindi na ayos yung ano yung tiyan.
Juliet?
Oh guys, ba't nandito kayo?
Ah, Juliet, may abot sana kami sa'yo eh. Eto, tulong namin para sa'yo tsaka sa baby mo.
Saan galing to?
Eh, nag-ambag-ambagan kami para sa panganak mo.
Salamat talaga guys ha. Kailangan talaga namin ng pera ngayon eh. Salamat talaga, maasahan talaga kayo.
Maraming salamat, mga tol.
Wala yan. Paano, Juliet? Dito na kami ha. Inabot lang talaga namin sa'yo yan.
Salamat.
Sige, sige. Dito na kami.
Ingat kayo.
Sige, tol. Sige, tol.
Guys, nanganak daw si Juliet. Tara, tignan natin.
Kaya nga daw eh, tara.
Tara. Tara guys, bilisan nyo. Eh guys, nakalock yung gate nila.
Bilis mga anak, di ba? Ganun lang, mga pale.
Mukhang walang tao.
One day lang, kailangan mga anak na agad, di ba?
Kaya nga, tol eh.
Para makita mo na agad anak mo.
Eh baka hindi pa nakakauwi.
Baka nga.
Balik na lang tayo sa susunod na araw, pare.
Sige, sige, balik na lang tayo.
Tara.
Tara.
Sana maayos yung panganganak ni Juliet, no?
Kaya nga eh. Oh, ito pala si JHEX oh. JHEX! Kamusta si Juliet? Nakapanganak na ba?
Oo mga tol, okay naman na si Juliet. Nakaraos na. Okay na rin ang mga anak ko.
Mga anak? Tol, anong ibig mong sabihin?
Eh mga tol, kambal na babae ang anak namin ni Juliet.
Oba, ayos ah.
Panis, mga par.
Tol, congrats ah.
Kambal.
Siya nga pala, tol.
<laughs> Kaya pala square yung chan.
Eh, sinong bantay ni Juliet tsaka nung mga anak niya sa ospital?
Kasi kambal.
Ah, yung pinsan niya si Kim. Umuwi lang ako saglit tol kasi kukuha lang ako ng mga gamit. Pero baka bukas, makauwi na rin kami.
Ganun ba, tol? O sige, tol. Bukas babalik na lang ulit kami. Congrats ulit, tol ah.
Si Isko, di ba?
Salamat mga tol.
Tulala sa likod eh.
Nay, tol. Sige, congrats ulit.
Congrats, congrats.
Tara. Ayos. Nakakambal sila, no?
Grabe yung mga followers ko dyan. Ang daming galit na galit sa akin. Nadala talaga sila sa ano sa palabas eh. Lalo na yung moment na to. Yung dumating na si Nanri.
Pangarap ko
Ito yung part talaga na nakakilig eh, no?
ibigin ka at sa habang panahon ikaw ay makasama.
Kaya lalo ang dami nagalit sa akin sa ano sa part na to. Ang dami nagalit sa akin kasi kinilig talaga sila dito kay Nanri tsaka kay Juliet.
Ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay kong ito.
Tagal ko hinintay ito.
Pangarap ko.
Sa wakas, nakita na kita ulit.
Mami, sila, hinahabol po ako.
O mga anak, huwag niyong papahirapan si Mami sa pag-aalaga sa inyo ha.
Sakit niya, no? Yung taong mahal na mahal mo.
Opo.
Juliet, pasok na ako ha.
Sige, ingat ka.
Kita mo may iba ng pamilya, di ba?
Oh, pasok na kayo doon, dali.
Kaya dami talaga nagalit sa akin nun.
Pasok na naman.
JHEX!
Uy, pinsan! Kamusta ka na? Kailan ka pa umuwi?
JHEX, tara. Di tayo mag-usap.
Eh, pinsan. Pinsan, kamusta ka na? Okay ka na ba? Tagal naming walang balita sa'yo eh. Kala namin kung ano na nangyari sa'yo.
Di talaga ako okay, JHEX. Lumala na yung sakit ko sa puso. Kaya ako bumalik dito. Gusto ko lang sana makasama si Juliet. Kahit sa mga huling araw ko.
Eh, pinsan, okay na kami. Masaya na kami ni Juliet. Tapos bigla kang darating para guluhin kami.
Sige, JHEX. Naiintindihan ko. Pasensya ka na kung naging makasarili ako. O paano? Dito na ako.
Teka lang, pinsan. Alam ko naman kung gaano mo kamahal si Juliet simula ng mga bata pa kayo. Kung doon lang ako makakabawi sa lahat ng kabutihang ginawa mo sa akin. Sige, mapayag na ako.
Talaga, JHEX. Maraming salamat.
Pinsan.
Di ba?
Sigurado ako matutuwa yung mga pamangkin ko na ito.
Ganyan dapat, mga par. Kung anong tama, yun ang gawin natin. Huwag nating ipilit kung ano yung sa atin. Lalo na't kung mali, di ba?
Pinsan, tao po. Pinsan.
Uy, Kim!
Ah, pinsan, nandiyan ba yung mga pamangkin ko? May pasalubong kasi ako sa kanila eh.
Ito, isa rin to sa hinahanap ng mga tao eh, si Kim.
Oo, nandito sila. Teya, Mabe, nandito si Tita Kim, hinahanap kayo.
Cute ng mga bata, no?
Bless na kay tita.
Gagaling umakting niyan, mga par. Sobrang gagaling niyan, mga batang yan.
Mabe, Teya, pasalubong sa inyo ni tita. Tag-isa kayo.
Salamat po.
Ay, Kim, tara, pasok ka muna para makapagmerienda tayo.
Ah, sige.
Sino yan? Dali lang. Sino yan? Sino yan? Ba't ayaw mo sumagot? Uy, Nandre, ikaw pala. Kamusta ka na?
Eto, medyo hindi okay. Eh kayo, kumusta kayo ng mga tropa?
Okay lang kami. Tara, puntahan natin sila sa tambayan. Baka nandun na sila.
Tara.
Tara.
Ayan, dyan na magugulo ang pamilya namin sa pagbabalik ni Nanri.
Ay, Nandre, wala pa sila.
Pero syempre, parang both
Antayin mo na ako dyan. Tatawagin ko lang sila.
Ah, sige, Sep. Dito naman ako.
side, di ba?
Sige, dyan ka muna.
Parang may katwiran din, di ba? Parang both side. Si Nanri may karapatan din naman siya na makasama si Juliet kasi mula pagkabata,
Sep, sigurado ka ba talaga? Nandiyan na si Nandre?
Oo, nandun si Nandre sa may tambayan.
mahal na mahal na niya eh.
Iniwanan ko. Sinundo ko kasi kayo eh.
O sige, tara. Bilisan na natin.
Tara. Eh, si Nandre oh.
Uy! Tol! Kamusta ka? Uy, Tol!
Ay, mga tol.
Ang tagal mong walang paramdam ah. Tol, okay ka na ba? Kamusta ka?
Eh, mga tol, ang totoo niyan eh, hindi ako okay. Mas lalong lumala yung sakit ko. Nandito lang ako eh, para makita at makausap si Juliet.
Napakahirap naman yung kalagayan mo, Tol. Pero teka, nagkita at nag-usap na ba kayo ni Juliet?
Kanina, dumaan ako sa kanila. Nakita ko naman siya. Pero di ko siya nakausap.
Walang problema yun, Andre. Eh di puntahan natin si Juliet. Sigurado ako na matutuwa yun pag nakita ka.
Oo nga, Nandre, tara, punta na si Juliet.
Ano, tara.
Natin.
Sige, tara.
Tara.
Tara!
Ayan na guys, ito na. Ang pinakahihintay nyo mga pale.
Ay mga tol, dyan na lang kayo. Tatawagin ko lang si Juliet.
O sige, tol, hintayin ka na lang namin dito.
Ang pagkikita ni Juliet at saka ni Nanri.
Sige, dyan muna kayo ah.
Dito ako lalong nabash mga pale dito.
Bukas ah.
Sobra talaga ang pambabash ng mga tao sa akin dito.
Juliet?
Grabe. Grabe na kayo sa akin ha.
Juliet?
Hmm?
Uy, Seb, ba't nandito ka?
Ay, Juliet, meron nga pala kami sorpresa sa'yo.
Sorpresa? Anong sorpresa naman yan?
Tara, basta sumama ka sa akin, nandito sa labas.
Sige na nga. Oh, anong sorpresa dyan?
Sige mga tol, pakita nyo na.
Pangarap
Pang! Man!
ang ibigin
Grabe entrance ni Nanri dyan, no?
at sa habang panahon ikaw ay makasama. Ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay kong ito.
Juliet, kamusta ka na?
Nanri!
Pangarap
Wait lang, Juliet!
Best friend!
Wait lang, Juliet! Paano naman ako? Juliet!
ang ibigin ka.
<laughs> Kawawa naman tayo dyan, par. Dumating na ang tunay na mahal na mahal ni Juliet. Paano na ako na asawa mo, Juliet?
Juliet, kamusta ka na?
Okay lang ako. Nakakaasar ka naman. Bakit ngayon ka lang nagpakita? Ba't di ka nagpaalam sa akin?
Pasensya ka na ha. Huwag ka nang umiyak. Huwag mag-alala. Hindi na ako alis.
Pangako mo yan ah. Gusto ko best friend. Lagi ka lang nasa tabi ko.
Oo.
Ang galing nito, si Ate Juliet.
Pangako yan.
Sobrang galing umiyak na ito, promise. Legit. Yung mga iyak niya dyan, legit na legit yun. May luha talaga. Galing niya umakting, no? 'Di ba? Talagang madadala talaga kayo sa ano, sa acting niya. To be continued. Ayan.
Kim?
Eto, abangan.
Kim?
O pinsan, bakit?
Magpapasama sana ako sa'yo eh.
Eh saan naman pinsan?
Eh kasi pinsan, pupunta sana ako dun sa tambayan namin. Andun kasi yung mga tropa ko. Andun din kasi si Nanri. Gusto ko sana silang makita.
Eh alam ba ng asawa mo yan? Nagpaalam ka ba?
Hindi nga eh. Ang paalam ko kasi sa kanya, kasama kita.
Yun lang.
Kaya sana pag tinanong ka niya, sabihin mo magkasama tayo.
Dito na nagsimulang magsinungaling si Juliet sa asawa niya.
Baka naman pinsan, madamay pa ako dyan. Magalit pa sa akin yung asawa mo.
Hindi yan pinsan, akong bahala. Basta sabihin mo lang ang sinabi ko. Ano, tara na?
Tara.
Di ba ang sakit nun sa part na kunwari ikaw yung asawa ni Juliet, di ba? Tapos yung asawa mo nakikipagkita pa rin sa best friend niya na alam mo naman na mahal na mahal niya. I-comment mo dito sa comment section kung naranasan mo na ba to.
Basta, Juliet, lagi mong tatandaan na mahal na mahal kita. Kung ano man maging desisyon mo, bukal sa loob ko na tatanggapin mo, maging masaya ka lang.
Ba't mo sinasabi yan? Para namang sa tono ng pananalita mo, hindi na ako uuwi.
Sakit niyan, par.
Huwag kang mag-alala, Pampanga lang yun, uuwi ako.
Salamat, Juliet, ha. Malaking tiwala ako sa'yo. Mahal na mahal kita.
Panis, par. Diba? Napakasakit nun yung asawa mo. Hanggang ngayon nakikipagkita pa rin sa best friend niya na alam mo naman na mahal na mahal niya. Tapos ikaw na yung asawa tapos meron kayong mga anak na parang may posibilidad na masira yung pamilya nyo, may posibilidad na maiwan ka at lalong-lalo na yung mga anak mo, may posibilidad na masaktan yung mga anak mo. Diba, lalo na yun, yung mga ganong edad ng bata is nakapag-isip na, marunong na rin masaktan yung damdamin nila. Kaya sa mga ano dyan, sa mga iniwan ng asawa or sa mga nakakaranas na merong ibang minamahal yung kanilang mga asawa, comment mo dito sa comment section kung ano ba yung ginawa mong solusyon ba, kung anong ginawa mo solusyon para makalimot or umiwas ka ba o ipinagpatuloy mo pa rin yung pagmamahal mo dun sa babae. Ay comment nyo dito kung ano ba yung best way or kung anong mas magandang gawin, di ba? Pag-usapan natin dito sa comment section, mga pale. At kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa YouTube channel natin, mag-subscribe ka na, mga pale. At mag-iwan ka na rin ng comment dito. At maraming maraming salamat sa pagsuporta nga po pala sa Pangarap Ko Ang Ibigin Ka. Malapit na po ang ending niyan, basta hintay-hintay lang kayo. Sobrang effort po ang ginawa namin dyan. Yun lamang at maraming maraming salamat. Mag-subscribe ka na.